Yan. You cannot control the environment kung anong gusto nilang sasabihin sa'yo, ano i-express nila sa atin, o ano nakikita nilang mali. It's up to them. We cannot control the people, the environment. Kung yung environment is hindi siya toxic siya, hindi siya supportive na environment, hindi mo makukuha yon. So, anong gagawin mo? Sa sarili mo na lang. Ikaw nang bahala sa sarili mo kung paano mo i-cope up yung mga challenges na yon. Kasi environment, given na yan eh, na may ano talaga, may mga tao na chismoso talaga, may mga tao na pag-uusapan ka talaga. Na kahit wala ka nga ginagawa, meron ka namang ginagawa, ganyan talaga eh.
Hindi ko nga alam, ma'am, kung paano ko kampihin yung sarili ko.
Oo. So, kailangan i-work out mo yung ganyan. Tapos, i-ano mo yung sarili mo na, i-register mo yung sa sarili mo na, I am loved, I am beautiful, I am capable of, I am strong. Lagi mo i-register sa mental mo na, sa mind mo na, kaya ko to. Kaya ko to. Kailangan kong mabuhay na maging strong ako kasi ganyan talaga. Oh, bakit ako pinag-uusapan? Bakit? Dahil maganda ako, dahil, kasi 'di ba, ang bunga binabato 'yan. Pag maraming bunga, ang puno binabato pag maraming bunga. So maganda ka kasi. O maganda ka kasi. Maganda, maganda ka talaga, literal na maganda. Oo, kaya pinag-uusapan ka nila. Dapat ano, may shield ka sa sarili mo lang, ano, may shield ka. Kasi transfer ka eh. Tapos sige lang, kasi pupuntahan natin si Ma'am Ami tungkol dyan. Huwag kang umiyak, no? Hindi pwede na okay. Kasi pag hindi yan sila ano, pag hindi mo yan sila labanan, yung mga classmate niyo, yung mga kaklase na mini-mention mo, sakit yan. Ano yan, first year pa lang yan, makulit na yan. Talagang problema na yan namin. Kaya hindi ka dapat, di ba? Oh, hindi ko kayo handle, hindi ko yan sila handle. Hindi ko handle yan sila. Pero alam nila na yung mini-mention mo, talagang makulit na yan, talagang, ano ba yan, black sheep na yan ng school. Oh, isa yan sa mga very special. Ako, hindi ko sila, ako as a teacher, lagi kong pinipray, in the morning, in the first day of school, lagi kong pinipray na sino yung magiging ano ko, estudyante. Ah, yung estudyante ko si Kuan, si ano. Ako takot, siyempre tao ako, matatakot na ako, may takot ako. Hala, si ano yan? Si ano yun? Hala, makulit lagi yan. Paano kaya kung ma-handle ko na yan? Kasi yung stress. Alam namin, yung pagka-teacher, no, yung kurso namin, yung gagawin namin, alam namin yan. Pabalik-balik sa akin, 10 years, pabalik-balik na ako, 10 years na ako. Siyempre, hindi mo man na perfect ka talaga kasi learning is lifetime process yan. Kaso hindi. Yung pagha-handle sa mga bata, yun ang problema. Yun ang pinaka-challenging. Kasi minsan, may problema ka sa bahay, may problema ka sa pamilya mo, may problema ka sa kaibigan mo, may narinig ka, sabi mo, may narinig, pinag-usapan, may problema na hindi mo iniiwasan, may marami kang bills. Iba na kasi pag kami. So what if Yung mga estudyante mo, yun ganyan, tapos hindi mo ma-cope up, ikaw yung hindi ka makapigil sa emotion mo, ano mo sila, masaktan mo sila, eh, hindi naman yan pwede.
Pinipigilan ko po yung sarili ko na hindi ko sila ano.
Oo. Oh, talagang dapat ano ka, day, open-minded ka talaga na, ay, hindi pwede nitong ganito na to. Kasi you should learn, maturity din yan eh. So sa ano mo, pag sa mental health mo din yan, aspeto ng mental health, dapat wide yung ano mo na, hindi ganito pala talaga kahit saan. Kahit saan, day. Kahit nga yung perfect na tao, mga artista, mga gwapo, gwapa, mga dato na sila. Meron na silang kakayahan lahat. Halos lahat na, pero pinag-uusapan pa rin sila. Hindi pa rin perfect ang buhay nila. Tayo pa kaya, ang dami nating pagkukulang, dami pa nating i-work out para maging atin. So dapat ano ganyan, open-minded ka talaga. Oh, alam ko na yan. Pag, hala, mahandle ko tong ano, section na to. Natatakot ako niyan. Pero pinipray ko talaga na, Lord, give me strength, give me courage. Pray lang talaga din. Dapat pray lang.
Lagi po ako
Kasi you cannot control them. Pag ano, ay, nandyan na yan, hindi mo yan pwede, patayin mo yan siya, ano mo siya, ano ba yan? Kaya ano, and violente na gagawin natin, di man pwede. Di man pwede, mapriso man sad ta. Ang gagawin lang natin is control sa emotion natin. Oh, control lang talaga sa emotion kasi pag hindi tayo, kawawa tayo. Paano pag hindi ka naka ano na dyan? Hindi ka na nakahinga? Anong gagawin namin? Matay ka na. So, di ba? Kaya sa akin, may sakit ako sa puso, talagang inoperahan ako. Alam ko na, ay, ayoko magpa-opera, ayoko nang babalik sa, ang hirap kaya magkasakit. Oh, bakit ko naman, alam ko ng sarili ko, mahina ako dito, alam ko masasaktan ako. Bakit ko naman, bahala kayo dyan. Kailangan ka talaga ng heart na matibay yung, uy, kiber, ano kayo dyan? Bahala kayo dyan. Sino ba kayo? No, I don't care. Do not live by the opinions of others. If you want to be happy, if you want to be strong, do not depend on the opinion of others. It takes to be different to walk alone. It takes courage. Yung iba, ayaw nilang, hala, ako na lang dito. Baka pinag-usapan ako nila. Hindi. Dapat maging strong ka talaga dyan. Oh, kasi minsan mas maganda na ikaw na lang. Mas maganda ka sa, pag ano kasi, friends of everybody ka, okay lang yan kaysa meron ka talagang exclusive na friends. Tapos, pag ayaw makarinig tayo ng mga masasakit na ano salita, masasaktan tayo, buti na lang yun, tayo na lang, tayo na lang. So we cannot control. Let them, let them, let them criticize. Let them say what they want to say.
Umiiwas.
Hayaan mo. Marinig mo, hayaan mo sila.
Pero ngayon, kasi ganyan ang problema, hindi pwede na, kasi ano, estudyante ka pa eh. Sa akin, okay lang yan. Hayaan, hayaan ko, hayaan ko. Kasi kaya pa naman. Hindi lang ako aatsahin, no? Hindi lang ako ibubulo, ipipinuti ng ano. Okay lang. Pero sa'yo, bata ka pa kasi, hindi ka pwede na hayaan lang sila. Kasi baka mandami pa sila, dami pa sila maging ano. Kasi ngayon, ang mga marites, problema talaga yan. Cause of stress talaga yung mga marites sa mga hindi marunong mag-handle ng kanilang emotion. Kasi marami talaga. Laganap yan sa lipunan. Marites talaga, marites. Ang daming nasi-stress niyan. Ang daming nakapunta ng barangay. Ang daming hindi na nag-imika, nasira ang relasyon dahil sa marites. Pag ano ka, pag hindi ka open-minded na tao, marami kang kaaway, ikaw yung kawawa. Kaya, ano, hayaan mo lang talaga. At saka, kill them with your kindness na, ay, hindi ko na ano, hindi ko, I'm not affected. Pag nakikita nila na hindi ka na kuan, maano yan sila, and you will be blessed. Iba din kasi yung, kailangan matuto, kailangan ano yan, mag-revenge. No, the revenge is the Lord. Pray mo lang. Siya nang bahala. Huwag kang mag-revenge. Oh, siya nang bahala. Dapat mas strong ka talaga, maging strong ka talaga. Hindi yung ganyan. Kasi palagi kang mga, hindi pa nga tayo nagti 3 months, nagfo 4 months. Dapat strong ka talaga kaya hanggang kailan yung classmate mo. Pero ipapatawag ko yan with the, ano, with the guidance counselor natin, ha. Mag-usap kayo mamaya ni Ma'am Ami, ha. Hindi pwede hindi kayo mag-usap with the persons involved. So, usap kayo ni Ma'am Ami.
Mao gyapon. Kuman to, ibalik sa eskwelahan. Mao gyapon kabuha kay tapok sila tanong nato tapos eskwelahan na nila abutan.
Ano ba pinag-uusapan nila?
Hindi kasi, ma'am, nagpa-practice kami ng magsayaw. Eh ako, nagsasayaw rin po ako. Eh yung mga boys, nagtatapukan sila. Tapos ganito lang yung damit ko po. Eh parang pinag-uusapan nila lang ako. At sa tingin pa lang ni
Yung isa, oo.
Sa tingin pa lang niya, eh ako na yung pinag-uusapan niya. Eh grabe yung tingin niya sa akin, ganyan talaga oh. Kada ano ko, kada galaw-galaw ko, grabe talaga yung ano niya.
Maganda ka kasi, Day.
Oo nga, tapos First day,
Oo. Maganda ka kasi. Kahit saan ka mag-ano, stunning yung beauty mo eh. Kakaiba talaga siya. You cannot deny it. Kaya nga eh, strength mo yan. Hayaan mo sila. Ganun mo din sila, oh. Tapos mag-smile ka. Anong problema? May problema?
Pag ginaganyan ko sila, ma'am, sabi niya ba, tignan mo, ganun, ganun.
Hindi is ka lang. Ganon. Dapat palaban ka sa sarili mo.
Confidence na ako.
Kasi sabi ng classmate mo, sabi niya, ganun pa rin. Pagkatapos ni Ma'am Ame, ganun pa din. So, ang gawin mo na lang is, as long as hindi ka sinasaktan nila, ay mag-ano ka, O, magtaray ka.
Taray.
Huwag kang mag-ano nga okay lang. Oh, pag pangit ako, ikaw hindi ka pangit, mas pangit ka. Oh. Kasi pag hindi mo yan ano sasagutin, akala nila okay lang. Oh. Tapos lalaking-lalaking ganyan pa.
Yung sige, sige.
Oh, sabihin mo bading ka, bading, hindi ka lalaki, bading. Oh. Magagalit yan kasi maigo yan, masakit, ayan. Masakit, masaktan yan. Dahil sa sinasabi mo kaya, deserve. Kasi ginaganyan ka eh. Wala silang karapatan sa atin na magbully, magbigay ng mga salita na masasakit. Sino ba sila? Nagpakain ba sila sa'yo? As long as they are not feeding your own table, be, wala silang karapatan manakit sa'yo. Kahit nga nag-feed ka sa ano, wala tayong karapatan talaga eh.
Dinideny niya nga, ma'am, na hindi daw ako pinag-uusapan niya. Parang pa-victim ba?
Oo. So, ganyan. Kaya pag sabi, tapos sabi niyang bating na ako, sabi, oo, bakit ikaw gwapo?
Oo.
Bading ka. Kasi pinag-usapan niyo ko, trabaho ba yan ng lalaki? Na magchichismis? Anong klase kang lalaki?
Oo.
Kailangan kasi, dahil tapangan mo din. Kasi sabi ng classmate mo, pagbalik, ganun pa din. Naghahanap kasi sila ng mabubuli. Kasi bullied yan sila sa bahay. Wala silang hindi pinansin. Ang mga tao kasi hindi pinapansin, magulo ang ano nila sa bahay nila. Kasi yung first home natin, second home na lang tong school. So pag sa bahay, problema, pinagalitan, yun ang mga bata na may problema sa ano talaga, na marami silang kino-cope up na challenges sa bahay, dito sila naghahanap ng mapasukan talaga na hindi yung maboard yung mga isipan nila. Kaya gusto nilang maganyan. Kaya kailangan mong gawin is ano mo na lang, sarili mo na lang. Oh. Tapos sabihan mo sa akin, pag ano, pagpunta ko, tomorrow wala ako sa inyo eh. So, pagka next day, sasabihin ko yung mga classmate mo, ganun. Hindi pwede. Hindi pwede na ganyan ang ugali. Pero first year pa yan, yan talaga ang attitude. Attitude na talaga yan, kaya ikaw na lang mag-adjust.
Daghan na nang nakuan.
Marami nang umiiyak.
Daghan na.
Maraming nag-transfer, tapos bumalik. <laughs> Nag-transfer siya, umiyak siya ng umiyak. Nabalik na naman ngayon. Alam mo, pag ganyan ang environment dahil pag susuko ka, wala. Ikaw yung lugi. No? Like ako, magtrabaho ako. I cannot choose talaga na, ay, ito yung gusto kong magiging ano, magiging kasama sa trabaho kasi mabait, maganda, ano sila, mayaman. Hindi, ayaw ko niya, pangit ugali niya, hindi pa maganda, hindi pa mayaman. Hindi, you cannot choose. Makisama ka talaga, tapos wag, ano, you should be, ano ba yan? Learn to keep off the grass but to stay your feet on the ground. Ibig sabihin, wag kang magpaapak, but just stay humble. Stay humble ka lang, tapos wag kang magpaapak. Kasi pag inaapakan ka na, pangit ano, bakit ikaw maggwapo ba?
Mm.
Oh.
So, yung mga tao na yan, ako ipapatawag ko yung mga ano yan. Tapos huwag kang magpadala sa mga ganyan. Sabi na, "Ay, sus, nag-ano, nasaktan, affected." Oh, ano ba sabihin nila ngayon? Affected.
Sabihan, baka sabihan nila ako na OA ako.
Oo, OA ka, oh, ganyan. Ba't maging strong ka? Kasi hindi ako makahinga. Tapos may klase ako, iniwanan ko yung klase ko kasi trabaho ko to dito. May emergency. Oh, so isipin mo, dapat maging strong ka talaga. Isipin mo, "Ay, hindi na, wala namang klase, maano tayo ni sir. Na may nagrabe yung preparation namin, tapos ganyan lang. Ay, sa'yo na naging mahina ako ng loob." Hindi ka ba, dapat bawal ang mahina ng loob eh. No? Lalo na ngayon. Kaya may word na depressed, madidepress, depress. Wala naman yan sa panahon naming depressed. Kasi nga, mahina ang loob. Gusto kaawaan, gusto ano, magpabiktim tayo palagi. Hindi. Di tayo pwede ganyan, day. Di tayo pwede ganyan. Dapat, alam mo, wala kang kakampi talaga. May kakampi ka lang sa world pag meron ka. Pero ang totoo, pag wala, wala kang kakampi talaga. Lagi mo yung isipin, it's better to be alone and do not live the opinions of others. Just be with yourself. Oo, wag kang magpaapak-apak. Huwag kang magpaapak-apak. Wala kang choice eh, kasi room yan, classroom niya. Huwag kang magpaapak.
Madami na.
Oh. Kung sakali naman ganyan, ano ka, sumbong ka ni Sir James. Magaling yan si Sir James eh. Sumbong ka sa akin kung gusto mo, sumbong ka sa akin. Oh. Pag sabi na sumbongera, oh, bakit sumbong eh? Hindi, wala ka namang karapatan.
Salig daw ako sa kanya.
Oh. Yun kasi, yung baka sabihin nila, baka sabihin nila, wag. Kasi ano, eh, kung anong nangyayari sa classroom, dapat malaman namin. Malaman na lang namin, hindi ka na makahinga. Oh, patay ka na dyan. Anong mangyari sa amin? School ka man, nandito ka man sa school. So, yung mga teachers, obligado kami sa inyo kasi pinabayaan namin kayo. Ano? Hindi. Dapat, kung anong nangyari sa classroom, talagang magsishare kayo. Oh, kuha mo. Kaya mo na? Oh, ano lang yan, be. Kailangan mo lang ng environment na yung magsasabi sa'yo, makakaintindi sa'yo. Pero lagi mo isipin, hindi lahat iintindihin ka. Hindi lahat mag-a-adjust sa'yo. Kaya kailangan mo ng matibay na loob. Huwag mong pahinaan ang loob. Huwag kang, baka sabihin nila, bakit pinag-usapan ako? Dahil mabunga ako. Dahil maganda ako. Stunning ka eh. Kahit malayo, maganda ka talaga. Oh. Kaya ayusin mo yung ganda mo. Oh. Gamitin mo yan ha, makatapos ka ng pag-aaral. Huwag kang magpaila dayon sa mga lalaki, sa mga ano dito. Huwag. Dapat tapusin mo yung pag-aaral mo. Huwag kang magpaano, mag-boyfriend, boyfriend muna, wag. Sayang ang ganda. Kuha mo? Na, kuha na mo.